Matapos ang matagumpay na pagharang ng Israel sa mahigit 300 drones at missiles ng bansang Iran, patuloy pa rin na nakaalerto ang puwersa ng Israel sa posibleng pag-atake muli sa kanilang teritoryo. Ang detalye sa ulat ni Katrina Concebido.
Naglunsad ang Iran ng mahigit 200 drone, ballistic at cruise missiles para atakihin ang bansang Israel ayon kay Rear Admiral Daniel Hagari. Sa isang hiwalay na pahayag, natukoy na dose-dose ng surface-to-surface missile ang papalapit sa teritoryo ng Israel, ngunit ang karamihan dito ay naharang aniya bago pa makatawid ng bansa. Dose-dose na ring mga Israeli fighter jets ang kasalukuyang nag-ooperate upang harangin ang lahat ng aerial threats na papalapit sa Israel. Sinabi naman ng Israel na naging matagumpay nilang napigilan ang pag-atake ng Iran at kakaunti lamang na drone o cruise missiles ang pumasok sa kanilang teritoryo. Pinuri naman ng Ministro ng Depensa na si Yoav Gallant ang mga pagsisikap sa pagtatanggol ng militar ng Israel sa kanilang bansa at patuloy aniya ang pagiging alerto ng kanilang puwersang militar. Ayon naman kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, ang Israel ay handa para sa potensyal na direktang pag-atake ng Iran. Gayun din ang kanilang defense systems ay nakaantabay sa anumang senaryo. Ang pag-atake na nagsimula noong Sabado ng gabi ay isang malaking hakbang sa matagal ng digmaan sa pagitan ng dalawang bansa sa rehiyon. Kasabay sa pangyayaring ito ay ang patuloy rin na digmaan sa Gaza Strip sa pagitan ng Israel at ng militanteng grupong Hamas. Katrina Concebido para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.